Prostate.
Pokpok.
Pokpok ba? Kung sa ano ko ba?
Bata pa ito, Lucky Boy. Ay, ilang taon kaya ito? Ilang taon ka na, Mimi? Ha? Hindi niya alam, Lucky Boy. Parang ayaw niya magsalita. Bata pa ito kasi nasa mga dose. Uy! Wala ka! Saan ba ni? Uy! Isa! Wala! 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 May baril! Uy! Oh my God! Yan pala yung... Alala! Tara, tara, tara! Delikado kay Lucky Boy, kay nasi baril! Dali! Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat. Yan, bago po kami mag-vlog mga idol, shout out muna sa ating mga solid subscribers. Lalong-lalo na po sa ating mga silent viewers. At uh, sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, at mag-subscribe na po kayo at pasupport naman po. At huwag kalimutan mga idol, pakiclick ang notification bell. I-bell all nyo mga idol para palagi kayong updated sa lahat po ng mga video na i-upload namin. So, update tayo sa uh, dalagang babae na nahuli ko nung uh, kahapon. So, ti, uh, tinawagan ko sila kay Boy para kung saan namin to uh, uh, ilagay namin sa safety po na area. So ngayon, magva-vlog kami ngayon dito. So samahan niyo po kami mga idol at huwag kalimutan po, uh, panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So tara, let's go. So ayan mga idol, no. So kasama namin ngayon itong babae at kasama ko ngayon sila Aki Boy. So papunta kami ngayon sa lugar na para masafety itong babae. Ayan. So mag naghanap pa kami ng area dito na pagsisilungan kasi parang lumakas yung ulan eh. Ayan. So mag, magtatanong kami dito sa babae ano yung pangalan niya. So ayan po siya mga idol. Dito kami ngayon pupunta sa area na to. Ah, medyo tahimik ang babae na to. Yan. Yan oh. Ayan. Oh. Mamaya miss, ah, magtatanong kami sa, sa iyo kung anong pangalan mo ha. Mag, maghanap lang tayo ng lugar kasi parang delikado dito. Maghanap tayo ng area, Lucky Boy, na uh, pwede nating pag ano muna, magpahinga tayo. Kasi magtatanong pa tayo dito sa babae. So ayan ito.
Sa saan na dalhin sa tungkol sa agent o sa sa ano sa sa mental ng babae.
Ah, kahit saan natin to dadalhin, Lucky Boy, para masafety.
Kahit saan parang parang walang tumama ang sinabi ko.
Oo, pwede ito sa mental. Sa mental na lang.
Sa mental.
<laughs> So,
Hanap tayo ng magandang pisto na pwede natin
mm. Hanap tayo ng pwesto na pwede natin pagpahingahan saglit.
uh, malaman natin kung bakit siya nandito sa
Yan mga idol, yung lugar.
wala pa naman siya napaka medyo delikado.
Sobrang nakakatakot dito sa area na to. Oo. Kaya mag-ingat. So tanta, ah, sa, ah, saan tayo magpapahinga saglit para makausap natin itong babae? Doon sa unahan?
Doon, doon na, oh, doon hinahanap tayo ng magandang
Sige. Buti na lang, Lucky Boy, ah, pumunta ka dito para ma matulungan mo ko dito sa babae.
mm, na ano ko yun, na, nabasa ko kasi agad yung ano mo sa akin, yung mensahe mo sa akin na papunta, papunta ako rito.
Hmm. Sige na, sige na, miss. Doon ka na, doon ka na. Oo.
Para ba magpatulong ka.
Mm.
Kaya agad akong pumunta rito. Hindi pa, ano to, hindi, hindi ko pa nalaman kung bakit siya nandito. Kaya, o ano ba, ano ba man ang kanyang sinasabi ko. May sinasabi ba siya
Wala naman siyang sinasabi. Ayaw naman yung umimik nung nahuli ko ito.
nahadlok or ano, uh,
Mm-mm.
nanibago lang o baka ano lang siguro siya. Baka
Mm.
nandyan sa kalungkutan.
Yan. Nakatakot dito. May tumba pa na saging, oh. Ah, nabali. Sayang. Huwag kang tatakas, miss, ha. Kasi dadalhin ka namin sa safety na lugar para hindi ka ma mapuntahan ng ano, yung jowa mo. Ah, doon tayo sa unahan, Lucky Boy. Parang may ano doon.
Malapit na tayo ng ba?
Oo. Doon tayo magtatanong sa babae na to. Mm-mm. Parang dinadaanan to ng mga tao dito.
Dito. Takot ka. Ayan. Saan tayo banda, Lucky Boy? Doon tayo sa unahan?
Pwede na lang doon.
Sige, sige. Miss, wag kang tatakbo, miss, ha? Kasi magtatanong pa kami. Doon ka, doon ka. Dali. Parang may, may, may maingay yata doon sa unahan, Lucky Boy. Parang may tao yata. Dito, dito, miss. Kasi magtatanong pa kami sa iyo. Doon tayo para makapagpahinga tayo. Yan. Yan.
Yan na natin.
Sige, doon sa may unahan ka.
Doon oh, may ano doon oh. Baka pwede tayo makapagpahinga doon.
Saan banda dito, Lucky Boy? Dito, ah, sa may puno.
Oo, dyan may puno na yun.
Sige, sa may puno tayo, miss.
Pahinga muna tayo. At kausapin natin yan kung ano
Parang pinupuntahan to ng mga tao dito.
siya nandito.
Yan, dyan ka.
Ano ba? Ano ba ang nangyari sa kanya?
Dito. Dito ka sa ano. Pahinga ka lang dito. Ay, parang may ano dito. Saan siya banda magpapahinga? Dito. Sige. Upo ka muna.
Ayun, hindi na ako upo tayo dyan.
Oh, sige dyan. Diyan ka, upo ka doon. Dali.
Daming mga ano dito, palayan.
Diyan ka, uupo. Kaya, nang, kaya nga, ang ganda ng lugar dito, Lucky Boy.
Dito na tayo sa ano, pa, malapit na tayo makababa ng bakal.
Oh, so magtatanong tayo dito sa babae. Anong Bo.
Pahinga sa diyan, pahuway na dyan, ilakawan.
Oh, pahinga ka muna dyan. Rico. Ah, magtatanong muna tayo, Lucky Boy, kung anong pangalan. No?
Lala.
Ah. Parang, kaya nga eh. Yan, magtatanong pa tayo. Ang lawak ng... Sino kayang may-ari dito? Yan, kasi dinadaanan to ng mga tao dito, mga idol. Ano kayang pangalan ng babae? Hmm?
Plano.
Ano yun? Yung ingay?
Plano ba? Aeroplano yun? Ano sa
Ah, miss.
tanungin mo.
Ikaw munang, ikaw una ang mag-
Ayan, parang nakapagpahinga ka na. So anong pang, uh, pangalan mo?
Sa pangalan nimo? Sa pangalan mo?
Ha? Anong pangalan mo? Lakasan mo. Mimi.
Hmm.
Wow, magandang pangalan, Mimi.
Wow, sana parang unsa man ka diri ah?
So, oo, nag nag-unsa man ka didto, Mimi? Unsa may gibuhat nimo didto? To na sakpan ta ka.
Taga-asa mo kami, taga diri kami. Taga diri ka o taga layo? Asa mo taga asa mo?
Taga-asa day ka?
Taga asa mo kami?
Daw.
Ah, sprayer dito yata siguro.
Ang dami nagsasabi, Lucky Boy, dito sa ano ko na ipakita daw yung mukha ng babae.
Pakita.
Pero bawal naman siguro ipakita kasi parang minor pa ito, no? Ma-expose ba? So ayun, pagpasensya na kayo mga mga viewers po natin. Hindi mo natin hindi namin ipapakita itong mukha. Kasi alam niyo naman, ang ganda naman ito, baka ma-expose pa. Ano ba? Baka makuha pa ito ng artista.
Hindi. <laughs> Baka magawa pa ng artista yan.
<laughs> Mm, baka makuha.
Dili, hindi baka ma baka anong tawag nun, may makakilala agad o ano.
Oo, baka may makakilala sa kanya kaya ayaw namin ipakita mga idol ha. Pasensya na po. Iyan po si Mimi. At parang hindi daw siya taga dito.
Or ano ba? O para naman po yung part sa kanya po ay
Mm. Hindi hindi daw siya taga dito, Lucky Boy. Taga saan kaya ito?
di, ganito kasi yan eh, kung agad natin ipapakita yung mukha,
Kaya nga may mga tao.
kung pag kung tawagin ano yan, kung kung tawagin ba, ipag ano lang natin ba, hindi natin siya hinusgahan, no?
Mm, may mga ano dito, mga damit.
Pero kung i, i ano natin yan, ano to ba?
Mm.
Kung siya ay anong tawag doon, prostitute, anong tawag doon, sorry?
Pokpok.
Pukpok ba? Kung tawag, ano ba ba?
Bata pa ito, Lucky Boy.
O, baka pukpok yan niya.
Ay, ilang taon kaya ito? Ilang taon ka na, Mimi? Ha? Hindi niya alam, Lucky Boy. Parang ayaw niya magsalita. Bata pa ito kasi nasa mga dose,
Parang fourteen yata.
katorse, katorse anyos. Sumo, ayaw niya magsabi.
Yung mga tumatanggap ng panandali ang aliw ba, para naman po maprotekta, ano ba, maprotektahan po natin yung kanyang sarili, kaya hindi natin ipapakita ang kanyang mukha.
Oo. Kaya ngayon, uh, ano ka namin, dadalhin ka namin sa safety na lugar. Kaya pupunta tayo doon sa barrio.
Doon sa sinasabi kong home for the agent o ano yun, <laughs> home for the agent o sa saan to, saan kayang tama?
Oo. Oo. Mental.
<laughs> Saan?
Joke lang po, joke lang. Ayan.
Pwede na siguro tayong
Oo, wala. Basta hindi daw siya taga dito, Lucky Boy.
Medyo malayo siya, no?
Oo, tapos para katorse anyos yata ito eh. Parang katorse anyos pa ito, dalaga pa. Hindi na to dalaga kasi hindi na to virgin.
Hindi na virgin.
Mm-mm.
Pero sa, pag, sa ano ko, sa nakikita ko sa kanya po ay ano, parang matindi ang kanyang pinagdaraanan.
Kaya nga eh.
Ano, medyo nasa nasa kanyang ano ba, medyo malungkot po ang kanyang malungkot po ang kanyang ano ba?
Kaya nga eh.
Medyo malungkot po ang kanyang part ganun.
Kaya nga.
Hindi ka magtingog. Uy la.
Uy! Talaga!
Uy.
Usa man eh? Uy!
Uy, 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 la.
Usa?
Uy, la.
Ala!
Uy, la.
Ala! Nagda...
Sunod kung gusto niyo mamatay.
Ala! Na may baril! Uy! My God!
Sundan ito, Choy.
Yan pala yung... Ala, ala! Tara, tara, tara!
Tara, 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 tara.
Delikado kay laki mo kay nasi baril! Dali! Ikaw na ang babae! Oh! Ayaw, ayaw kumpiyansa, huwag kang... Dandahan lang. Dandahan. Grabe. Oh, nabigla ako doon mga idol ah. Kinuha yung babae, may baril yung lalaki.
Bigla ko dun, may ano pa.
Sana sila.
Ito mga pangyayari hindi natin inaasahan ba. Biglang sumulpot nagki sumulpot na ba?
Let's go. Tago muna tayo saglit. Oo, wait lang. So ayun mga idol, hindi, hindi, hindi namin inasahan ni Lucky Boy ngayon. Oh. Big, ah, biglang dumating yung lalaki. Baka yun yung jowa ng babae. No? May dalang baril, delikado. Oh, kaya kinuha yung babae. Hala, ano yun? Patay tayo dito. Buti na lang hindi kami binaril. So Lucky Boy, sundan natin yun. Ha?
Hanap pala ito ng dito. Parang dito lang, dito yata ang dumaan.
Saan banda yung lalaki pumunta?
Dito.
Tsaka saan siya galing dito?
Dito. Dito tumalon.
Sa taas?
Oh, dito tumalon.
Hala.
Kuha yung babae. Labs man. Labs mo yung tawag.
Labs yung tawag?
Oh, labs. Ito dito.
Tara.
Labs. Ano sa daw naman?
Parang nabulabog. Dali, bilisan natin.
Bro, ala.
Hala.
Akala ko dun. Kalabaw pala. Akala ko. Dalawa kasi.
Kaya nga eh.
Kuha ko na yung kalabaw ng dalawa.
Hala, may mga tao pala dito, Lucky Boy. Baka hindi lang yung nag-iisa yung lalaki. Oh?
Dalawa na.
Hala. Saan kaya yung babae, Lucky Boy? Patay tayo dito. Parang nabulabog yata doon sa unahan, oh. Parang maingay yung aso doon. Baka tumakbo sila doon banda. Oh?
Dali rin po nabot.
Aso, pa doon? May aso nga, may aso kumakahol. Di kaya yung kasama yung aso? Para ano ba?
Baka nabulabo kasi may, pa, may, may kalabaw, eh, may ano dito. Malapit lang siguro yung mga bahay.
Pero dito, dito yung dumaan. Parang sa palagay ko dito dumaan. Pero yung aso, ano lang, baka kasama niya yung aso.
Siguro.
Inano tayo ba? Niligaw tayo ba?
Oh. Tara, tara. Sundan natin yun. Baka makita natin dito. Oh, delikado.
Parang, parang niligaw tayo.
May baril eh.
Wow, ano ko?
Gani no, kaya ng gay ko.
Ito, mahiyain tayo.
Tuon na nako, tuon na nako, maunsa na ta ato. Kalit ra magguho.
Ito dawas ko.
Ang kalit ra gawas ning lalaki.
Kuha niya ang kuhan.
Magani kay wala nagpabuto.
Babae ra, ano, love, sir. Kapara may yung love sa mga.
Hmm? Mm, babae ra man niya yung tuyo. Sadya niya is ba yung babae lang talaga. Oh. Ano ito?
Sarap pakinggan mo. Love.
Hmm. Loves yung tawagan nila.
Love.
Grabe na.
Sarap.
May forever.
Sarap pakinggan. Love.
So ayan. Ang Lucky boy, mag-ano muna tayo, magpapahinga muna tayo. Hmm. Papahinga muna tayo dito. La. Ang dami pa namang, ang sarap kumuha ng mga bunga ng marang. Oh, ang daming bunga ng marang. Wow. Pahinga muna tayo, pwede tayong kukuha dyan. Nagutom ako. So ayan mga idol, ha. I-end ko muna to eh. Hanapin namin yung babae at saka yung lalaki. May delikado yung lalaki, may baril. Tara. Hmm.
Dito tayo sa balay.
Oh, sige, sige. Diyan tayo. Ingat lang kay delikado muli kayo.
Dito muna tayo.
Oh.
Pero mawala yung kaba natin.
Hmm.
Pahinga muna tayo saglit. Ituloy natin paghahanap.
Oh, maghanap tayo, Lucky boy. Pahinga muna tayo. Sige. <clears throat> Dali.